Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ayan. <clears throat> Sorry, pasensya na. Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Muli, niyo napapanood si Noboy. Yan. Ah, <clears throat> di bale, sobrang dami na rin kasi ano, um, sobrang dami na rin kasi ng nagtatanong sa akin, tungkol sa akin kung kailan ako ulit tatakbo, kung kailan ulit yung susunod kong takbo. Actually, sinasabi ko na sa kanila, ah, waiting lang ako ng approval. Yun. Di bale sa ngayon, nandito ako sa ano, sa training ground ko, ayan. And then nakatsinelas ako kasi <clears throat> kasing gagawin ko lang ngayong araw na to, eh magbibigay lang ako ng update. Ngayon, <clears throat> dahil sa gano'n na lang lagi yung tanong, kasi, kasi syempre ano eh, ah, marami din nag-aabang kung kailan ulit ako mag-upload ng video na tumatakbo ako, ayan. So, di bali, yun kasi isang inaabangan nila. Kaya naman sa ngayon, ah, meron akong race na gusto kong ano, gusto kong marating. Ito yung race na, ano, na once in a, parang, para bang once in a blue moon lang siya dumating. Kumbaga, pag nakita mo na yung pintuan ng oportunidad na yon, kumatok ka na at pumasok ka na kaagad. Kasi, hindi, ni hindi mo alam or hindi natin alam kung kailan ulit, um, magkakaroon ng ganong klaseng pintuan ng oportunidad. Ibig kong sabihin doon, kung nakita mo na yung opportunity na yan, i-grab mo na. Yan. Kasi, ang opportunity, minsan, meron mga opportunity na once in a blue moon. Meron din mga opportunity na andyan lang, andyan lang lagi, hindi, hindi siya nawawala. Yan. Pero meron silang malaking, meron din silang pinagkaiba, malaki man o maliit, pero yung opportunity na yun, andyan pa rin. So, yun lang ang kwan doon. Pero, <clears throat> ito ah, bakit daw hindi na ako nagbi-virtual run? Okay, nagbi-virtual run pa rin naman ako. Ang kaso nga lang, ah, gusto ko munang makausap ang Pinoy Fitness kung, ah, papayagan ba nila ako sa aking gagawin. Di bali, yung risk kasi nasa salihan ko is nasa seven hundred kila-, seven hundred eleven kilometers. Ayan, seven one one kilometers. Sa ngayon, di bali yun kasi yung, ano, yung race na sasalihan ko. And then, ah, Try kong mag-email sa ano sa Pinoy Fitness. Uh, ipapaalam ko sa kanila kung pwede ko siyang gawin ng single stage. Ngayon, kung papayag sila ng gagawin ko yun ng single stage, ibig sabihin, automatically seven hundred eleven kilometers yung isasubmit ko sa kanila. And then, um, yung five hundred kilometers, yun yung race na, ay yun yung distance na tatapusin ko dun sa Pinoy Fitness. Kaya naman, yung seven hundred kilometers na matatapos ko dun, ewan ko kung matatapos ko pa nga yun eh. Yan. So, <clears throat> wala ako sa ngayon, wala pa akong kasiguraduhan kung kaya kong tapusin yung seven hundred kilom-, seven hundred eleven kilometers, pero kwan yun, um, di bale, sampung araw naman yung cut-off ng seven hundred kilometers, seven hundred eleven kilometers. ten days yung cut-off, kaya naman, ah, titignan ko kung kakayanin or kung ano man. Kasi magpapa akong tatakbo. Imagine nyo, imagine niyo na lang yun, ten days akong tatakbo, tapos paa-paa, tapos ganun kahaba, seven hundred eleven kilometers, seven one one. Kaya, <clears throat> sa-, sana, sana matapos ko talaga yun. Pero, yan yung update sa ngayon. And then, at gaganapin pala yun sa November eighteen, starting on, basta, ay, November eighteen? November eight until November eighteen. Tapos, yun, sampung araw siya. And then, ano kaya? Yan, di bale, isang bagay pa asikasuhin ko doon, kailangan ko ng medical certificate para isa sa mga requirements namin yon. Yan. Kaya naman, um, yun na lang muna. Then, titignan na lang namin or titignan ko na lang kung ano pa yung mga iba, yung mga bagay-bagay na i-update ko sa susunod na video. So, di bale, ito lang muna sa ngayon. Kaya naman, ah, ingat-ingat na lang po tayo and mag-update na lang ako sa mga susunod kong video. Pasensya na kung hindi pa ako tumatakbo sa ngayon, ha. Kaya, sana maintindihan nyo. Thanks so much and God bless po sa ating lahat.